Panginoon, sa iyong biyaya kami nananalig, gabayan mo ang aming pamilya sa bawat hakbang ng buhay. Bigyan mo kami ng lakas at liwanag upang patuloy kaming magalak sa iyong pag-ibig. Pagpalain mo ang aming tahanan ng kapayapaan at kasiyahan. Lahat ng miyembro ng pamilya, mula sa mga anak hanggang sa matatanda, ay iyong protektahan at ingatan. Naway lagi kaming magbuklod ng mahigpit sa iyong awa at grasya. Bigyan mo kami ng pananampalatayang walang hanggan, pag-asa na nagpapagaling, at pag-ibig na nag-uugnay sa amin. Tulungan mo kaming maging matatag sa gitna ng mga pagsubok at unos, at sa iyong pangako kami laging kumapit. Naway maging mabuti at totoo ang aming mga salita. Sa lahat ng aming iniisip, sinasabi, at ginagawa, turuan mo kami ng pasensya at pag-aalaga. Sa iyong karunungan, alam naming naririnig mo kami. Salamat, Panginoon, para sa aming mahal na pamilya. Salamat sa iyong presensya na laging kasama namin. Gabayan mo kami, yakapin at pag-isahin upang sa iyong mga kamay ay matatagpuan namin ang aming kaluluwa. Amen.